Hi mga kalaki, alas onse na po ng umaga. Siyempre tutok na rito dahil ngayong umaga po, abay bibigyan ko kayo ng mga six digit lucky numbers na talaga naman pong nakakatuwang tayaan po. Kasi po ang dami, ang dami pong nagsasabi na Sir Red, ang lalaki na po ng price, please magsumada po kayo, bigyan niyo po kami ng mga lucky numbers, huwag po kayong magsasawa. Hindi po ako nagsasawang mamigay ng mga lucky numbers po para po sa inyo mga kalaki. Kaya eto na po mga kalaki ang aking mga lucky numbers na ibibigay sa inyo. At syempre nagpapahinga ako <laughs> ngayon dito. Ito po mga kalaki ang mga six digit lucky numbers Pilipinas at abroad. Handa ka na ba? Kung handa ka na na kunin ang mga lucky numbers namin ngayong alas onse ng umaga, sa mga kumakain dyan, sa mga nagpe-prepare ng lunch dyan, abay tutok muna rito. Kumuha muna kayo ng mga listahan nyo at mga uh, uh, cellphone, notebook, papel para po mailista nyo ang mga lucky numbers namin at aalagaan nyo po ito ng three days. Okay, kung ready ka na, tara na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging syempre milyonaryo? Ayan mga kalaki, ha? Umpisahan po natin ang pamimigay po ng mga ten digit lucky numbers abroad. Ito po ay number sixty-two, number sixty-three, number fifteen, number twenty-four, number thirty-five, number thirty-seven, number forty-two, number forty-three, number forty-nine, at number eight. Ayan po mga kalaki. At syempre isunod na po natin ang eight digit lucky numbers abroad. Ang eight digit lucky numbers mo ay number thirty-one, number thirty-four, number thirty-seven, number nineteen, number seventeen, number twenty, number twenty-three, at number five. At ito naman po ang seven digit lucky numbers abroad. Kunin mo na number fourteen, number thirty-six, number sixteen, number thirty, number twenty-eight, number seven, at number ten. Ayan po mga kalaki. At sunod na po natin ang six digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five. Ito na po mga kalaki, kunin mo na. Number twelve, number sixteen, number twenty, number twenty-three, number twenty-five, at number four. At ito na po mga kalaki ang mga six digit lucky number zero to nine. Ang zero to nine mo ay number two, number zero, number five, number eight, number one, at number seven. Ayan mga kalaki, ha, isunod na po natin ang five digit lucky numbers abroad. <clears throat> Ano ba yan? Ang five digit lucky numbers abroad natin ay number eighteen, number thirty-six, number twenty-four, number fifteen, at number twenty-nine. Ayan po mga kalaki ha. Kompleto na po mga lucky numbers abroad. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang mga six-digit lucky numbers Pilipinas kung saan naglalakihan na naman po mga prices. Ano? May makuha man lang tayo sa six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five, six fifty-eight. Eh di ang ganda mga kalaki, di ba? Kahit five-digit lucky numbers lang, mapanalunan natin mga kalaki. Ibibigay po na, ibibigay na po sana natin, ibibigay na po sana sa atin mga kalaki. Kaya eto na po ang mga six-digit lucky numbers Pilipinas. Pero bago yan, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po kami sa Facebook. I-search niyo po ang Red Parunquin na meron pong four hundred twenty, uh, four hundred thousand followers. Sa Facebook kami po yan, Red Parunquin. May second account po tayo, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako na may fifty-one thousand followers. Nakasama ko si Lola Carmen at Aris Gatchalian yung account namin na second account. Yan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong sixteen thousand six hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong four hundred twenty-four thousand followers. Ayun po yung mga legit na legit na account namin sa social media. Pwede po kayo humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, nagsishare ng mga video namin at nag-heart, automatic po, padadalang kita ng lucky numbers dyan sa messenger mo at aalagaan mo po ang mga lucky numbers yan. Tatayaan mo sa S T L, sa Lotto, sa National, sa Wedding, sa abroad, buong Pilipinas, pwede po yan mga kalaki. Aalagaan mo ng three days. Okay, tandaan nyo po ang lucky numbers po namin, libre po ito, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po. Ako po mismo magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months mga kalaki. At syempre po, sa mga interesado po dyan na magpa-code mga kalaki at gustong subukan ng mga lucky numbers namin, baka dito ka nga swerte na no. Baka pag na-code ko ang birth month at birth year mo, abay dito ka pala pala rin mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo? Unahan lang po mga kalaki sa slot. At ngayon pong araw na to mga kalaki, magbibigay po ako uli ng discount. Ayan po, nagbibigay po tayo lagi ng discount sa mga mauuna po magpapamember. Kasi po pag natapos na yung discount, balik na po uli ang membership fee sa dati mga kalaki. Okay, so mga kalaki, message ka na sa messenger ko, tatawagan kita para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki, kaya tutok na mga kalaki. Okay, at eto na po ang mga six-digit lucky numbers Pilipinas. Kunin mo na. Sa six forty-two, number eighteen, number thirty-six, number twenty, number twenty-five, number thirty-one, at number six. At ito naman po ang six forty-five. Ang six forty-five, six-digit lucky numbers mo ay number thirty-three, number thirty-eight, number five, number fourteen, number twenty-one, at number thirty-two. At ito naman po ang six forty-nine, six-digit lucky numbers. Number eight, number twenty-nine, number forty, number forty-four, number fifteen, at number ten. At ito naman po ang six fifty-five six-digit lucky numbers. Number twenty-six, number thirty-seven, number thirty-nine, number nineteen, number thirteen, at number forty-two. Ayan mga kalaki, isunod na po natin ang pinakalas, ang six-digit lucky number six fifty-eight. Ito na mga kalaki, kunin mo na number twenty-three, number thirty-seven, number eight, number thirty, number fifty-four, at number fifty-one. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers ngayon. Uh, alagaan nyo po yung three days mga kalaki. At syempre po, ang paborito ng lahat na kanina pa nagpapa-shoutout. Ito, isa-shoutout na po natin mga kalaki. Shoutout po kay Kuya Romel Ibanez. Kuya Romel Ibanez po ng Norzagaray, Bulacan. Hello po sa inyo dyan sa mga taga Bulacan. Shoutout po sa inyo. At syempre po sa mga toda po ng mga, uh, sa pamilya Ibanez sa Bulacan. Hello po, maraming maraming salamat po dyan. Kamusta po Bulacan? Alam ko po na napanalo ko na kayo ilang beses na po Bulacan. Ngayon po, baka ikaw naman ang palarin kaya tutok na po rito. Okay? At sa mga toda po ng mga tricycle driver naman po dyan sa may Commonwealth, Quezon City. Yung mga driver dyan, jeepney driver, taxi driver, uh, tricycle driver, lahat po pati mga bikers dyan. Hello, shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagtutok niyo po sa amin. Okay, ingat mga kalaki at mananalo tayo ngayon. Tutok na po rito. Good luck mga kalaki. Baka ikaw na ang susunod naming milyonaryo. Okay, alagaan niyo po yun ng three days ha, bago natin palitan.